Hello, hello guys! Ayan, hello! Ayan, magluluto ako ng munggo ngayong araw. Ayan. Magluluto po ako ng munggo. Ayan. Type kong magluto ngayon ng munggo. Ayan, sinalang ko na. Pakukuluan lang natin para lumambot. Iba ang munggo dito, iba-iba ang kulay. At ayan nga guys, maluluto na ang ating pinalambutan na munggo. Igigisa na po natin yan ang munggo. Makatikim naman tayo na pagkain Pinas. Ayan guys, kukuha tayo ng dahon ng malunggay. Ilalagay natin sa ating munggo. Konti lamang ang ating kukunin. Medyo mura-mura. Kasi magulang na yung nasa ano na yan. Laylayan. Ayan, konti lang ang ating kukunin. Ayan. Para sa aking konting malunggay, tama na po yan. Ayan po ang puno ng malunggay namin. Ayan. Ang laki ng puno, diba? Sino may gusto, libre lamang ang malunggay. Malunggay, ayan ang aking malunggay. Lalagay ko sa munggo. Ayan. Dahil marami akong nakikitang nagluluto nito, gumaya tayo. Magluto din tayo ng malunggay. Ayan, maghimay tayo ng malunggay. Masarap, mabitamina. Lalo na sa mga bagong panganak. Ayan, maghimay tayo ng malunggay para sa ating munggo. Mm, munggo. Munggo po lulutuin natin. Himayin natin. Hindi ako mahilig sa malunggay, pero kakain ako ng malunggay. Kumakain ako nito, yung nilalagay sa sardinas, pero hindi, la, hindi naman palagi lagi. Nakatikim din ako nito yung pang, ano, ginataan. Lagay sa ginata. Ayan. Saka yung bunga nito. Nakatikim din ako ng bunga nito, pero napapaitan ako sa lasa. Kaya bihira din akong kumain ng bunga ng malunggay. Pero yung dahon, okay lang. Ayan, himayin natin ang dahon ng malunggay. Ayan, konti lang ang aking kukunin kasi baka ang aking kasama ay hindi kumain ito. Kaya konti lang ang aking ilalagay na malunggay. Ayan, ang aking kasama ay nagtataka. Ako'y daldal na naman ang daldal.
Pag ako'y daldal ng daldal, siya'y napapatingin. Kasi daldal daw po ako ng daldal. Wala naman akong kausap. Siyempre, kausap ko yung cellphone ko, diba? Ayan, at ating nang nahimay ang malunggay. Hmm, sarap. At ayan na nga, magigisa na po ako ng munggo. Ayan. Nilagay ko na ang sibuyas para ating gisahin ang ating munggo. Ayan po ang ating munggo. Ang munggo dito, hindi siya green. Iba-ibang kulay niya. May itim, may ano. Hindi kagaya sa Pinas. Maganda ang kulay. May labo, mayroong ano, yung linaw, yung ganon. Mas gusto ko sa munggo yung labo. Mas masarap kasi yun. Ayan, gisa-gisa tayo ng sibuyas. Ayan, nilagay ko na ang bawang. Halu-haluin. Ayan, first time ko magluluto ng munggo. Ayan, diba? Ayan, nilagay ko na rin ang kamatis. Lagay na natin ang kamatis. Ayan. Ayan, mayroon akong tuna na natira. Ilagay natin. Kakaibang munggo yan. <laughs> Ayan ang ating sahog. Para masarap. Ayan, lagyan natin ng sili. Pagkatapos niyan, lagyan na natin ang ating munggo. Ayan ang munggo. Nagisa na natin ang munggo. Kaso ang munggo dito matigas. Ayan, durugin na lang natin. O, diba? Sarap ng munggo. Ayan, nilagyan ko lang siya ng konting water. Siyempre, ng salt. Pampalasa.
<laughs> Bahala na yan kung masarap ba o hindi. Kasi wala nang sahog. Ang sahog niya yung konting tuna lang. Ayan guys, nilagyan ko siya ng konting Maggi para may lasa-lasa. O diba? Meron na tayong munggo. Kaso matigas ang munggo. Hindi naman siya matigas, kaso lang nga maitim-itim ang munggo rito. Ayan. Mm, yummy. Ng ating ulam ngayong araw. Ako lang naman kakain yan. Hindi ko alam kung kakain yung mga kasama ko niyan. Siguro kakain din sila kasi kakaiba. Kung hindi po sila maarte, kakain po sila niyan. Pero kung sila po ay mayroong kaanuhan, hindi sila kakain yan. Yan, tikman natin. Mm. Mm, sarap. Sarap. Sarap pala. Malambot naman pala, kaso lang siya maitim-itim. Ayan, at pamaya-maya lagay na natin ang ating malunggay. Ayan guys, kumukulo na. Lagay na natin ang malunggay. <laughs> Yay, sarap. Ang nilalagay ko po talaga dyan, dahon ng ampalaya. Pag ako'y nagluluto sa Pinas, dahon ng ampalaya. Pero ngayon, dahil nakikita ko kayo sa Reels, nagluluto kayo niyang munggo na may malunggay. Ayan, nakigaya-gaya ang inday. Ayan, lagyan natin ng malunggay na maraming bitamina. Good for health ang malunggay. Siyempre, meron pa tayong lalagyan dyan ng konting saluyot. Ayan, lagyan natin ng saluyot. Meron akong saluyot na galing freezer. Ayan, lagyan natin. Malinis naman po yan. Hinugasan natin yan bago natin lagay sa freezer. Kasi malayo-layo din yung bahay ng friends ko, kaya hindi na ako kumuha ng fresh saluyot. Mina- Doon maraming fresh na saluyot. Hindi na ako pumunta ron para kumuha. Ayan, luto na ang ating malunggay. O, di ba? Gumana ang aking video na hindi ko nakita haba ng nilakad niya. Yan, luto na po ang aking munggo. Sarap! Yummy!
እንዴት እንደሆነ።
Kain tayo ng munggo.
አዎ፣ በጠዋት ዝም ብለሽ አትተኝና ጾሚ።
Ayan, kain.
ምናልባት እስከ ስድስት ሰዓትም ቢሆን እየጾምሽ እንትን በይ፣ ተጠመቂ ተጠመቂ ጠዋት ጠዋት እየሄድሽ ማርያም በጣም ጥሩ ነው።
Kain na po tayo.
ሰማይ እኮ ይከፈታል ይባላል ታውቂያለሽ? በዚህ በሰባቱ ቀን ሰማይ ይከፈታል። የጸሎት ልብስ ገዛችላት ማሚ።
Kain tayo, munggo, mukbang.
Sarap. Yummy.
ለማንኛውም ይሁን እንግዲህ ፏፏ ብላችሁ ፏፏ አድርጉለት ለአደሜ። ከዛ ስልክ እደውልላችኋለሁ የበዓሉ ቀን ከተመቸኝ፣ ምናልባት እንግዳ ይመጣል እየተባለ ነው። ስራ ሊበዛ ስራ ካልበዛ እደውልላችኋለሁ። አይ ሴትዮማ ወደ ውጭ ሀገር ሄዳለሁ ብላ ነበረ። ከሄደች እናከብራለን እዚህ ከልጆች ጋር አንድ ላይ ተሰብስበን።
Mm.
ካልሄደች ግን አንችልም። እንዴት እናከብራለን ብለሽ አንኩሪ እንግዲህ እንኩር እንኩር አድርጊ በስርዓት እና oven ኑ አሪፍ ነው።
Munggo. Sarap ng munggo.
Oven ኑ አሪፍ ነው። እም አ ዱቄት ገዛሽ እንዴ? ዱቄት ገዝተሻል? አታባክኝ ኮከብ አታባክኝ። አንድ ነገር መልመድ ሳትፈልጊ ዝም ብለሽ አታባክኝ። አንድ ሰው መጥቶ ይሄን ስሪልኝ ባለሽ ቁጥር ዝም ብለሽ እንዳትጫወቺ። ለምን ይህ በቀላል ብር አይገዛም።
Sarap. Mm, yummy.